Oh, bigay ni Jocelyn.
Ayan yung
Ni Orville?
Jocelyn.
pinabubulaklak niya doon sa kanila, eh, yan, lumitaw na yung bulaklak.
Bibili ka ako pagkakon.
Kailangan bubuksan ito.
Did you say happy birthday to Lola?
Yeah, I called her my phone.
Hug and kiss to Lola.
Oh,
Tinawag ako.
okay, did you hug her? Okay. Good.
Siya lang sabi ko kay Boy, patanggal na ng kamay.
Hello po mga kasenyor. Kumusta po kayong lahat? Ngayon pong hapon ay pupunta kami sa mother ko at kami makikipag-birthday, potluck birthday. Sumama na lang po kayo sa amin at kami ay makikipag potluck birthday. O, sige po, at kami po lalakad na. Malapit lang sa amin yung bahay nila nanay mga kasenyor. Walking distance lang yun, mga 1 kilometro siguro o baka wala pa.
Meron siguro. Sabi ko eh.
Kami papunta na ron. Ayan, hapon na, mga alas 4 na ng hapon mga kasenyor. At parang gusto pa yatang umulan.
Ako lang. Forecast. Wow, uminit eh.
Masama pag umulan ngayon.
Natabingan na.
Yan ang may pag-asang magkaroon ng hail. Kasi pag sobrang init at saka biglang umulan, yun ang nagkakaroon ng hail.
Natabingan. Sabi ng tumabo na ulap.
Kami yata ang pinakahuli mga kasenyor. Maagang hapunan daw itong aming pupuntahan party.
Eh, wala pa isa man ah.
Abay kami pa pala pinakamaaga. Ay, hindi, ayun na sila Orson.
Asa?
Ayun.
Pumasok sa loob.
Ayun. Meron na palang bisitang isa.
So ito na kami sa kila nanay mga kasenyor. Akala ko eh kami ang pinakahuli eh, pangalawa pala kami sa pinakamaaga. Wala pa yung iba kong mga kapatid. So ayan po, ayan yung bahay nila. At ako eh maghahakot muna ng
Hindi naman. Mainit na.
pagkain na dala namin. Ayan na.
Nakakapasok.
Napakainit. Mainit ngayon.
Saan natin na din?
Yan, yan, pwede yan. Ayan, buksan mo yan, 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 yan.
Ayan. Kami, wala pang tao. Kami-kami pa lang.
Ah, dalawa ba?
Nagre-record.
Ay,
Ang gwapo ng apo mo ang si Boss Boss.
Wow. Did you say happy birthday to Lola?
Hug and kiss to Lola.
Oh,
Tinawag ako.
okay, did you hug her? Okay. Good.
Siya lang sabi ko kay Boy, patanggal na ng
Ay, Thank you for having me. Ay, Baba, ay,
I know, sinabi niya. Sinabi na niya sa akin kanina lang.
naku, kabango. Talaga naman.
Very nice. Yung pogi. Lolo. Ganda ka.
Oh, ayan. Ito yung
Magsuklay ka na. Comb your hair.
sa kong kapatid.
It's beautiful. Uy, kasarap ng isepin ko, kalamig, oh. <laughs>
Eh, ba't yung sinara mo?
Hindi, binukas niya.
Ha?
Binukas niya. Mainit eh, saradong-sarado.
Mainit, napakainit ngayon.
Eh, binuksan ko nga. Eh, sabi ni nanay, mainit daw yung hangin pumapasok.
Hindi ah, mas malamig ah.
Hindi, mas malamig.
Eh, mainit daw yung hangin sa labas eh. Eh, kanya.
Eh, pag lumagay ka sa init ng araw.
Yeah. You're right.
Ayan, iinit na naman kasi. Ay, masarap yun.
Yung isang buo.
Ayan, dumating na yung anak kong panganay.
Inihaw nila, merong palaman sa loob ng mga
Kaya pangatlo kayo sa kwan, sa dumating.
Ang kunat yun eh.
Una sila Orson, pangalawa kami.
Yun, gusto ko yun.
Pangatlo kayo.
Tapos may
Halo, halo. Binabalot lang ni Brian yung ibibigay kay Lola.
Ah, ayan na rin si Orville at saka si Ramon.
Ayun na pala, nagdadatingan eh. Halo, supot!
Ayun, yung pang-apat na bisita. <laughs>
Ah, si Pink ayun. Dumukot na.
Ano ba yung nakita?
Ganun daw eh. Wala kayong babysitter?
Ala, ala, asan yan, oh? Bag mo.
Yan o, dumudukot na. O, tinan mo.
Nako, gustong gusto raw niya.
Ali, bay na maimanghang sana makuha.
Ano ba yung french fries ate kinakain?
Hindi.
Hindi, Jollibee.
Hindi, yung balat. Yung chicken. Chicken yun eh.
Jollibee pala.
Kung ano-ano na naman bitbit mo.
Asan na yung dalawa?
Eto, may dala rin.
Dito na.
Ay, kuwan nga eh. Hindi ba't sinabi ko sa Congo eh, potluck na birthday ka ako.
Aba, may dala nga
Ito, yung pang-apat.
Gonggong.
Yan lang yata yung pinamumulaklak mo doon, Ramon ah.
Kay Orville ito.
Ah.
Ang sama Kuya Boy, hindi yata bulaklak kayo lumitaw at may mga dahon eh.
Ay, makasungay yan lumitaw doon.
May mga dahon naman na.
<laughs> Oh.
Talaga eh.
Bibili raw ng Kentucky si Oswald.
Kala ko yung bulaklakan eh.
Oh, eh, dami naman yung dala. Sino magkakain yan eh.
Kuya Ramon. Bumili ng lechon.
Mm. Diyan, pasok mo na dyan. Ay, bigay mo kay nanay. Andito si nanay.
Ah, saan?
Ah, dyan.
Hoy.
Hmm.
Kilo-kilo. Saka yung ano,
Manok.
Ay, ayun.
Tawagan niya na nanay si
Marami naman yan.
Oh.
Oh, eri daw po.
Ayan yung Yung pinabubulaklak niya doon sa kanila, eh, ayan, lumitaw na yung bulaklak.
Kay Orville.
Kailangan bubuksan ito kasi kwan.
Ay, dito na.
Oh, I like the lechon. Ay, hindi na malutong.
May kaluluto niya eh.
Makuha niyo
Alas 4 ko yung...
Ayan yung lechon, oh. Ito, yung dala nila Ramon.
Na lang ang akin.
Mm.
Ano to?
Ito, malambot to.
Hindi, malutong.
Kailangan tanggalin para malutong.
Oh. Asan yung, ayun,
Dumami na naman yung handa natin.
ayun yung sarsa.
Oh, meron.
Mm.
Happy birthday! Thank you.
I can't carry you up, it's too heavy.
Ay, meron.
Ha? Ay, si Daddy naiinggit. Di ko pwede kumain.
Like this.
9 na minuto na lang.
Kakain na.
Bilang na bilang na Orson yung
Hindi, ayun, nakita ko eh.
Umupo ka, Ramon.
4:51 eh.
Ay, umupo ka,
Ay, 7 na lang pala eh.
Napaka-effective nung ano, nung pamunas na yon sa orchid, napaka-effective.
Ah,
Busog na ako.
Hindi ako napupunta eh. Ayokong bumili sa superstore, hindi maganda eh.
Look, sing, sak.
Yeah. At kami ay magkakaroon ng karaoke. Ginagayak ng isa kong kapatid yung pagkakantahanan.
Iba-iba kasi timpla nila, hindi ba consistent? Yung timpla ng gongke. Iba-iba.
Minsan masarap, minsan maalat.
Hindi consistent. Eh, pwede na ito. Hindi masarap.
Hindi, malapot na parang maraming palapot lang, ano? May lasa-lasa.
Di iba yan kaysa sa ano,
Mang Tomas. Eh, yung tinatak mo yun eh.
Oh, ha? Kaya mo bang humanap ng balat?
Hindi, okay na.
Ayan o.
Okay na ako. Nagtitikim lang naman ako.
Busog na ako.
Eh, baka hindi na kayo makakain, eh, pinapak na ninyo.
Ito, pangalawa to.
Eh, mamaya eh,
Pangalawa rin.
Eh, ayoko na may ulam yan eh. Gusto ko ganyan.
King of what?
Papak lang.
King of
Hindi ako kakain ng kanin. That's it.
Ay, ipaghihiwa ko ni anak ko.
Kaya.
Ubusin ko lang rin.
Ngayon, anong susunod kong kakainin?
papaitan.
Hindi pa nakainit eh.
Oh, may bopis daw.
Oo.
Hindi kinakain ng daddy mo.
Ipainit ko nga, boy.
Yung kwan.
Eh, pinainit na ni Ipang.
Hindi, hindi naman ako on eh, oh.
Lumpia.
Eh,
Mainit yun.
Ang lumpia ko ba?
Hindi.
Lumpiang sariwa.
Mahilig, gusto niya hubad.
Na Kentucky eh.
Ayan pa yung mga handa namin, oh. Ayan.
Eh, nasa na nga?
Lumpiang sariwa, yung lumpiang gulay.
Konti lang pala yung busy nito.
Ayan, tapos eh, bopis. Ayan.
Kaya masarap eh.
Ayan, tapos
Na ano, iniinit pa ba?
Iniinit ko pa, sir.
ito yung niluto kanina ni Moring ng papaitan.
Ay, huwag mainit na mainit sa akin. Ayoko na mainit na mainit.
Yes, sir.
Hindi papaitan.
Ayoko mainit eh.
Your wish is my command, sir.
Eh, pinapainit pa.
Ikaw na, yellow titaling. Tayo pala mainit eh.
Hindi pa na.
Gusto ni Orville pala yan.
Tapos ito pa, Jollibee.
Daddy ayaw.
Okay. Masarap niya, lunch.
Laman loob.
Ito naman yung pagkain ng anak ko.
Benta yan, wala lang.
Eh, masarap din sa bopis, may kanin.
Ito pa yung paksiw na litson.
Baga, atay, lang.
Maraming pagkain, kaya lang eh, kakaunti nga kaming kakain at saka mga matatanda na.
Ito, gusto ko, walang kanin. Pero yung bopis, hindi masarap ng walang kanin.
Lalagyan natin mamaya.
Kaya mo niya.
Mahihina na magsikain.
Sino mahirap kumain?
Isa na lang ang malakas kumain, ayun oh.
Kanin lang.
Hindi ba si Warren?
Yan, magkatabi.
Ala na.
Magkatabi sila.
Hindi na rin ako.
Eh, itong dalawa, eh, mahina itong kumain.
Ayan, pinakamahina si Daddy, oh. Nahihiya pa, eh, oh. Tinan mo, ayaw tumingin.
1.4 cylinder lang siya.
0.5. Eh, ito yung dalawa, di 8 eh.
<laughs> Di 12 yung isa eh.
12. 16 pa pala eh. Eh, dalawang di 8 raw eh.
Lamborghini.
Dito 16. Puta, parang yung train.
Lamborghini.
18, 16 yun eh.
Lamborghini. Lamborghini. Di 12. Ang pisto ni Gabalde.
Kakain muna.
Akin na.
Ayan.
Para ka naman si Kuya Bato.
Wala nang kasama.
Ah, bakit?
Dalawang kutsara na lang.
Di at ano eh. Bago ka dumating, nanakali ako sa kagahan. Nagluto sila na sa luya, sa sitaw nga.
Yung sarap nito.
May bago at lemon. Kaya timan niya.
Yan, ba't inaaya mo pa rin doon tabi?
Eh, <laughs> may tinapay eh.
Para huwag kang makakain ng marami dito.
Kain na lang. Hindi, talagang gano'n ang,
Eh, paano may lalagyan ng tinapay?
Kaya talagang ganun.
yun ang ano, tawag dito.
Yun ang pang-estima niya.
Yun ang pang-estima.
Oo. Pag may lakad kami dumaan doon, kailangan magkape muna. Eh kaya nga, sabi niya, alas 4 ang sabi mo sa kaso, nagtagal din kami.
Oo nga, dami.
Ubusin mo yan. Sili.
Hindi, kaya
Alang lasang sili.
Ala ba?
Ala.
Pinutol ko lahat eh.
Sabi nga ni PJ, walang araw ang
Dalawa, dalawang malaki, dalawang maliit.
Tikman mo ko tama na yung asin sa'yo. Okay, lalagyan ko ano na.
lagyan mo kung wasabi ah.
Kaya meron dyan.
Hindi, sarap yun.
Kunin mo nga sili.
Oh, di, iba yung sili. Yung wasabi, iba yung wasabi.
Ako, nakakatakot yung wasabi, di ba?
Hindi naman. Yung ang wasabi ay parang yung Yung
Okay na.
Okay.
sili, Sige, yung ano ng ano, masigid na malamig.
Okay, asin.
Yung ano ng wasabi.
Para nauna na yung hang.
Ito.
Ito,
Inubos niya na yung
Inubos ko na yung magpan, yung anghang.
Ay, kaya manghang na.
Hindi, pag-aon na ako.
Pinauna mo na sa ano.
Talaga.
May anghang naman daw, sabi ni Alex.
Doon na kayo mag-apat ikaw.
Oo, eh, naiwan sa dila ko yung anghang. Eh, anghang na
May isa kang sili dyan eh. Putol.
Tama lang sa akin ako.
Hindi, si Orson.
Mainit.
Pero gusto ko pa yung konti.
Mamaya ko pa malalamig.
Asin ng konti.
Yeah. Kina.
Inasiman ko na yan, ha?
Ay, wala.
Maasim kami.
Gusto ko may asin lang.
Lumamig yan, wala.
Maasim ako eh.
Tayo.
Eh, ano yan, pwede pa yan.
Maski yung asa bote lang, okay na yun.
Yan, okay pa yan.
Wala na.
Nagbakuhan ang sila ni 1 pound.
Ayos na yung papel nila ni.
Hindi pa. Hinihintay yung ano?
Alin?
Hinihintay yung work permit.
Hindi ba sa maapektuhan nung pinagbabawal yung Melania na siya, hindi ba?
Nakaprocess na.
Hindi, tsaka yung lamiya niya, hindi ba na lumabas na?
Iba yun. Yung ano, yung mag-a-apply pa lang, naka-apply, okay pa. Yung mag-a-apply pa lang.
Yun ang hindi pwede.
Hindi na pwede. As of nung August 28.
Hindi. Pati yung magre-renew, hindi na
Ay, Hindi, yeah.
Hindi na.
Pero yung
Hindi na re-renewin.
Wala na. Pauwi na sila.
Kung nag-start yung kwan mo, You're done.
dapat yeah, you're done.
Hindi ka na re-renewin.
Now,
Nang
Lamiya mo, hindi ba? May nagkukan yun.
Pag OFW ka.
Nire-renew yun eh.
At saka student.
Ang anghang.
Hindi ba lang yung automatic na provincial nominee yun?
Hindi.
Pero kaya ko yung anghang.
Lamiya, no?
Ganun yung mga taga-Erbias.
Eh, noon yun.
Noon,
Noon yun. Lamiya, yun eh.
Pero matagal-tagal pa, kumbaga, baka may pag-asa sila nila.
Pero baka baguhin din.
Alin?
Eh, alam mo naman.
Hindi kasi nagkaroon ng problema sa housing.
Oo, experiment pa lang yun. Makita kung may pagbabago nga.
Ayun, yung pamangkin namin ko, isa. Pangilan na ba sila? Pangalawa sa huli, itong mga nagsidating.
Ay, kami pa yung huli?
No, Tito Omar is not coming yet.
Oh, that's because they borrowed my truck to pick stuff up, and they just brought it back.
Oh, Tito Omar?
Oh, well, Tito Rosie came right Hinihintay si Tito Rosie.
Oh. Okay.
And they dropped off my truck maybe 50 minutes ago.
<laughs> Why? They have a van.
They picked up patio furniture.
Ah.
Binigyan ng kaibigan or katrabaho niya at mga iba-iba.
Ayan na, yung aming ano, yung aming bisitang pandangal, ayan, ngayon pa lang darating.
Ayan na si Jose Marichan.
Kasi malaking tiyan daw ba? Oo nga, sinabi ni Oswald, kasosoli nga lang daw ninyo. Kaya sila nahuli.
Kasamahan ko yung pang-deck na set.
Oo.
Saka isang TV. Saka isang laruan na computer ng panglaruan.
Eh di gabi rin ang dating nyo dun sa Vancouver.
Oh. Ano po?
Sa oras lang yun.
Isang oras lang.
Tapos eh, 1 hour earlier sila.
Kaya balik 2 oras.
Balik 2 o'clock yata yung flight natin pag papunta mo.
Talagang puyatan, ano? <laughs>
Nay, kung kayo dili, oh.
Kakain na lang kita, Alan.
Malakas Sa kanyan, sa diabetes.
Malakas sa kanya eh.
Nako, ang
Saka yung grapes. Malakas yun.
Eh, yung grapes po, hindi pa masyado. Pero sa pakwan, nako.
Talaga.
Kanina lang po bumili kami yung ganyang kalaki sa Superstore, 12.
Kauna.
Kala namin maganda. Parang tubig lang.
Ang alam daw niya, maganda sa diabetes yung
Number 1 yan at saka mangga. Yan
yung mangga.
Ang alam ko, mangga at grapes, pero yung watermelon eh.
Ah, hindi ah. Yan pa pinakamataas yan.
Tubig daw, sabi tubig. Kaya sige, kain.
Ako yung nagsisieting mahigit dyan eh.
No.
Ba't ilang ka ba, Alan?
8.3, 8.5.
Ah, hindi pa naman ako umaabot ng gano'n.
Eh, ano nararamdaman mo? Nahihilo ka. Kung kaya kasi, kung kaya ng katawan.
Bukod sa metformin, isa ka pang ininom.
Yung buka na yun. Wala na yung Trajenta.
Tara.
Ayan, pamangkin ni nanay, pamangkin namin.
Uwi ka mo ng Pilipinas.
Imbuka na nga, naririnig ko yung sa patarasta.
Oo, ay ito man.
Mahirap yung
Mahal yun. At saka isa kahit
<laughs> Si tatay doon eh, nagtrajenta eh, hindi sakop na ko, kalalabas eh. Hindi siya, hindi.
Binabayaran binibili.
Oo.
Binabayaran ni tatay yung
Trajenta na yun.
Sa insurance.
Hindi nga po, kahit ngayon natin, hindi na ako kahit yung insurance ko. Kaya lang lang sila para hindi ma... Yung bukana yun.
Meron pa ako isang pang isang buwan na Trajenta. Tinitipid-tipid ko nga.
Hindi, iwasan, mag-ano ka na lang, subukan kung kaya mo yung pagkain.
Mahirap Mahirap mag-insulin.
Eh, ito'y mahirap din, pero pag nakasarapan din kumain eh, una na may kain. Eh, sino kaya kako kumain? Hindi ako.
Saka yung kanin, malakas yun.
Ay, si Alan po walang minor. Lahat.
Marami ka bang kumain kanin?
Malakas kanin. Kaya ang ginagawa ko na lang po, sabi nila, banlawang mabuti yung kanin, yung sabi ko ganun.
Gabi.
I-fridge mo.
Ay, ganun po?
Tsaka kahit painit mo na.
Ah.
Yun nga, sabi nila hindi daw masyado kumukuha yung...
Magdidikit-dikit daw yung glucose, yung kanin.
Akin may baso? Siguro.
Pagka pinalamig mo sa fridge.
Ah.
Tsaka pagkakain siya, iinit mo na lang. Microwave mo.
4:30. Alas 6 ang pasok ko.
Ah. Oh, ito.
Hindi uwi ano.
Yung mag-asawa.
Alas 6 hanggang alas 4:30.
Don Peto.
Tatlong araw naman nagpapasok na.
Ay, oo. Okay nga, alam mo na. Oo.
Sa Biyernes eh. Punta na kayo?
Oo, maano na kami.
Hindi.
Picture. Ay, akala ko nagpicture.
Hindi.
Una na kami.
Pinapakita lang si Don Pepot.
Okay.
Sige, ingat, ingat.
Tama, sabi, ito.
Oo.
Uwi ano.
Gurol-gurol pa mo ka.
Matitira pa rito.
Pag nagkapera, kikinis na rin yan.
Uwi na rin tayo pamiyamaya.
Oo.
Sige.
Papasok na rin.
Si Daddy nag-practice pa naman ako.
Abay, may iiwan pa naman kayo.
Ay, hindi ako pwede magtagal. Pasok ako.
Magkakantahan pa raw sila.
Eh, mauna na siya. Ako uuwi.
Ano ba, mauna na ikaw eh. Ay, ako pala ako maiwan na.
Hindi.
Dito na lang.
So, bali kami pauwi na rin.
Ilalagay ko na.
At maghahatid pa kami nung pamangkin. Eh ako'y kumuha ng pahingi ako ng bopis.
Ayan. Eh, Rida, binigyan ko ng piko. Sabi ko, wag na.
No, lumpia?
Oo. Sabi ko, wag na.
Hindi ko naman alam kung asa.
Ah, hindi, mamaya. Pag hindi ko nakalimutan.
Okay.